Hello! Good evening everyone and good day. Look at me now. <laughs> Nandito ako ngayon sa may loob ng tricycle. Hi! Shout out sa lahat ng ating mga subscribers. Magandang gabi. Nagapasyal-pasyal. Madilim. And then, siyempre, ito. Ayan. Ang Salt South Cotabato. Ayan o. Okay. I-tour ko kayo gamit ang tricycle. <laughs> Hello sa lahat po ng aking mga taga-subaybay. Magandang gabi po sa inyong lahat. Nagpasyal po ako sa may South Cotabato, sa may Koronadal. Okay. Yan ang round ball. Hindi pa muna ako makapag-vlog, guys. Kasi nandito pa ako sa may South Cotabato. Oh. Yan guys, oh. Nandito ako. Hello. <laughs> Hello, hello, hello. Oh. Yan, yan. Maghanap ako ng makainan. <clears throat> And syempre, maghanap ako ng aking matulugan. Kamusta kayo dyan, mga kamunting tinig? <clears throat> Andyan ang drive-thru, Jollibee. Diba? May Dunkin. Okay. <laughs> Good evening, good evening, good evening sa inyong tanan. Sa mga naghihintay po ng aking vlog, hintayin nyo lang dahil po ako ay magbablog mamaya, ay bukas. Pag ako ay makauwi. Yan. Oh, see? Yan ang South Cotabato, ang Koronadal. Baka mamaya tanggalin yung tangayin yung aking cellphone.
Diba guys? Oh, yan mga turo-turo. Pwedeng magkain. Budget meal. May mga ihaw-ihaw. Oh, mamayang gabi maghanap ako ng makain ko dyan. Balot! Kaya sa lahat po ng aking mga taga-subaybay, magandang gabi po sa inyong lahat. May durian doon, no? May durian. Ah, pwede ka magbili ng street foods. Kinakabahan ako kasi baka mamaya mahulog ang aking cellphone. Pero sige lang, kapit lang. Ayan guys. Oh, ang aking sinasakyan guys. Hello. Magandang gabi. Ayan si Kuyang driver. Hindi makita. Ayan. Diba? Dito ako ngayon sa may loob ng tricycle. <clears throat> Mamaya magbili pa ako ng aking damit at saka ng aking shorts. So wala mo nang vlog ngayon guys ha. Oh. Wala mo nang vlog. Oh. At tingnan nyo guys, oh, wait lang. Oh, yan. Oh, doon tayo nang galing. Okay, yan ang mga sasakyan. Diba? Sa kabila niyan, mall. <coughs> Mamaya maglabas ako siguro para anuhin. Yan. Yes. O, traffic pa, traffic. Traffic pa guys, oh. Ayan, traffic pa. Mm, traffic. Ayan ang traffic lights. Traffic, traffic. Traffic sa Koronadal. <coughs> So bukas na ako mag-vlog. Hindi ako maka-vlog. Hindi ako maka-L S. Dugyot ko na, dugyot. Charan! Mm, ayun o, na, another iskinita. Okay. So, bye-bye guys. Punta muna ako sa may seven eleven. Okay, mayroong kainan doon, was Wabi Sabi Japanese restaurant. Saka yan. Okay, yun.
Mm. Punta tayo dito sa may seven eleven. Okay, iyon na guys, oh. Yeah. Okay, bye. Bye-bye. Okay, bye-bye guys, bye-bye.